Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kamakailan, bumisita si Vice Ganda sa Angat Buhay headquarters sa Quezon City upang maghatid ng donasyon para sa mga biktima ng Severe Tropical Storm Kristine. Sa kanyang pagbisita, naglaan ng oras si Vice upang kamustahin ang mga volunteers at i-check ang kanilang kalagayan. Habang naroon, nakipag-video call si Vice kay Atty. Leni Robredo, na kasalukuyang nasa Naga. Sa masayang pag-uusap, ibinahagi ni Vice ang dami ng mga taong may tiwala sa Angat Buhay Foundation ni Leni para sa kanilang mga donasyon.
Eh, kahapon din namin alam, sabi ko, saan ba natin dadalhin yung goods? Sabi ko, sa office o sa Naga na? Sabi ni Sir Raffy, okay, dyan sa office na lang muna idiretso. Eh, ang tagal din pala, ilang days bago makarating dyan sa inyo.
Oo. <laughs> Kaya hirap, wala na dito mabiling pagkain, wala na mabiling gasolina.
Kailangan din ng truck na sa sobrang dami na nagpapadala, parang buong Pilipinas sa inyo na nagpadala.
Swerte na maraming nagtitiwala.
Mas may tiwala pa nga ako sa inyo kaysa sa nanay ko eh.
Ang pag-uusap na ito ay nagpakita ng kanyang pagtitiwala at pagmamalasakit sa Angat Buhay at sa dating bise presidente.